Ang bagay, oh. Isa pa.
Ito po, no?
Regalo pa. Oo, oh, yun nga. Yan, oh. Wow, thank you sa ano, Masagana Oriental, uh, Oriental Variety Store. So, ibalik na natin. <laughs>
Kung maaalala nyo pa, napuntahan ko na rin ito noong bago pa lang ako dito sa Sydney. Kaya sa pangalawang pagkakataon ay aking binisita na naman ang Masagana Oriental Variety Store dahil nga tayo ay naimbitahan at para na rin bumili na naman ng mga produktong pang Pinoy. Maraming pagpipilian sa mga tinda nila na halos lahat ay imported galing pang Pilipinas. May mga iba't ibang klaseng chichirya katulad ng Piatos, Vicat, Mister Chip, Piwi, Oishi at marami pang iba. Kung gusto nyo naman ng mga biskwit ay meron din sila, lalo na kung plano nyo gumawa ng Grahams na pwede nyo pang gawin pang negosyo. Miss nyo ba yung tang na juice? Aba, meron din sila niyan. O kaya naman gusto nyo gumawa ng gulaman, bibingka, puto at arroz caldo, meron na meron yan sila. Kung plano nyo gumawa ng fruit salad na Pinoy style, dito meron din sila. At kung mahilig ka naman sa mga palaman na panglasang Pinoy, meron din sila ulit niyan. Sawa ka na sa kape dito. At mismo na yung three in one sa atin, dito makakabili ka rin. Gusto mo bang may kapares yung Skyflakes na biskwit? Aba, meron silang mga cup noodles dito. At bulalo flavor pa. O kaya naman, pansit canton, yung chili mansi flavor. Kung gusto mo rin yung spaghetti na mala Jollibee yung lasa, dito na kayo bumili. At syempre, di mawawala yung mga panglasang Pinoy katulad ng Magic Sarap, Knorr Cubes, patis, suka at syempre, yung paborito ko na Silver Swan na toyo. Bukod pa dyan, meron din ditong mga dilata katulad ng sardinas, corned beef na Delimondo, Pure Foods Vienna sausage at marami pang iba. Meron din dito mga frozen products na galing pang Pinas katulad ng boneless at marinated na bangus, tinapa, tuyo at danggit. Siyempre, meron din hotdog na mala tender juicy hotdog ang lasa. Kung gusto mo naman ng pamahid sa sakit ng katawan, meron sila niyan. At meron pang Safeguard at Belo Only Touches My Skin. Pero kung ikaw ay tinatamad magluto, meron din silang ready to eat na mga Pinoy na ulam. Matatagpuan lang yan dito sa Masagana Oriental Variety Store na pagkababa mo lang ng train station, dito na yan matatagpuan.
Kusinerong Mayor. <laughs> Sakto, gagamitin ko na ito bukas sa trabaho. Ano ito? Galing pa ate sa, sa Pilipinas?
Ah, hindi ko po sure kay Sir Josh po.
Hindi, ano
Siya po yung nag-arrange nito.
Ang bagay, oh. Ay, mabilis na pa. Ang bagay, oh. Ay, bulsa pa.
Ito po, no?
Regalo pa. Ah, ayun nga. Yan, oh. Wow, thank you sa ano, ano to? Masagana Oriental, oh, Oriental Variety Store. Sino may ano nito?
Pwede ko po kayong picturein para po sa store namin.
Oo. So, ibalik na. <laughs> Maraming maraming salamat sa regalo mula sa Masagana Oriental Variety Store dito sa Ashfield. Kaya sa mga kapwa ko dyan Pilipino, kung nagki-crave kayo ng Filipino food or Filipino products, pumunta lang kayo dito sa Ashfield. Malapit lang sa station. Kaya ano pang inaantay nyo? Bisitahin na.